Nagtutulungan ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan at uh, pribadong sektor upang masolusyonan ang manipis na supply ng kuryente sa harap ng magkakasunod na yellow at red alert sa Luzon at Visayas. Yan ang ulat ni Sue Jean Kim.
May twenty twenty-three nang huling ilagay sa red alert ang status ng supply ng enerhiya sa Luzon Grid. Ngunit ngayong linggo lang, ilang beses nang nagpatupad ng yellow at red alerts hindi lang sa Luzon kundi maging sa Visayas Grid. Nitong Martes, labing siyam na power plants ng Luzon Grid ang isinailalim sa forced outage habang tatlo ang tumatakbo sa limitadong kapasidad. Ayon kay Energy Secretary Rafael Lotilla, ang National Grid Corporation of the Philippines o N G C P na systems operator ay nakapagbigay naman ng agarang notice hinggil dito.
And that is commendable since red alerts are issued when regulating reserves fall below four percent of demand. This timely notice enabled in turn the distribution utilities and large consumers to prepare.
Paliwanag ng kalihim, ang mga power plant ay direktang naaapektuhan ng pagtaas ng temperatura o extreme high temperatures. Kaya patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa D O S T Pag-asa para sa extended weather forecast ng heat index at iba pang may kinalaman sa lagay ng panahon.
These are among the various steps that we are taking in order to ensure that there will be the least disruption, if any, to our, uh, power supply.
Bukod dito, nakikipag-usap din sila sa posibleng pagsasagawa ng cloud seeding dahil ang isang degree ng pagbabago sa temperatura ay may one hundred megawatts na epekto sa demand.
It's not just in the Philippines that thermal plants get affected by high temperatures. This is a, a, uh, a phenomenon that has been observed worldwide. But still, as we said, we, we want to assure the, uh, the public that uh, the, uh, power plants have been reminded and are aware of their duties and obligations.
Samantala, balik online na ang planta ng Santa Rita at Mariveles at umaasa si Secretary Lotilla na ngayong weekend ay magbabalik operasyon na din ang ilan pang major power plants.
We, uh, hope that the other plants, uh, remain unaffected and will perform, uh, to their optimal levels.
Alinsunod naman sa direktiba ni Pangulong Marcos Junior na manguna ang mga kagawaran sa pagtitipid ng enerhiya, Ipinanukala ng kalihim ang pagpapatupad ng four-day workweek. Mainam din umanong bawasan ang paggamit ng mga elevator para makatipid sa konsumo ng kuryente. Ang iba naman, single unit aircon na ang ginagamit sa halip na centralized na ginagawa umano ngayon sa Malacanang. Sa harap din ng pagnipis ng reserba ng enerhiya, patuloy ang pakikipagtulungan ng Presidential Communications Office o P C O kasama ang D O E para maturuan ang mas marami pang Pilipino hinggil sa masinop at matalinong paggamit ng kuryente. Katunayan, ngayong linggo ay nagtungo ang You Have the Power Campaign Caravan sa Philippine Science High School o Pisay.
Maging ang ating mga kawani, ang ating pong uh, pamahalaan ay nangunguna na um, at para maging mabuting ehemplo sa pagtitipid at sa masinop na paggamit ng enerhiya.
Samantala, kusa na rin kumikilos ang ilang mga organisasyon upang matugunan ang kakulangan sa supply ng kuryente sa bansa. Halimbawa na lang ang Parañaque Integrated Terminal Exchange na nagsagawa ng proactive measures para mag-deload ng kanilang energy consumption. Sa katunayan, mula alas dos hanggang alas kwatro ng hapon at alas sais hanggang alas nuwebe ng gabi, gumagamit na lamang sila ng generators. Ang pagdeload ng P I T X ay nakatulong sa halos sampung libong mga bahay na hindi makaranas ng power interruption sa loob ng limang oras. Ayon naman kay Lotilla, kinakailangan ng pagtatayo ng karagdagang mga planta ng kuryente upang mas matiyak ang sapat na supply ng enerhiya sa bansa. Pero paghihimok ng ahensya, maaaring tumulong ang publiko sa pamamagitan ng matipid na paggamit ng kuryente lalo tuwing peak hours. Sujin Kim para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.